At yun na lahat mga tropa dyan, oh. Update natin yung kayo dito sa Anonas, oh. Dami silang bagong display ngayon, oh. Tulad dito, nakaraan wala dito ka tropa, oh. Adidas, ang ganda ng Kirby, oh. Fresh one six lang. Tingnan natin yung size nito. Yun, medyo maliit na katropa itong size nito. Yun, size six mga tropa, size seven, oh. Ganda ng Adidas, oh. Ayan, mga tropa, tapos meron ditong ano, The North Face. Wow, ganda to, solid solid mga tropa. Presyo, ano siya, oh eight. Tapos ang size natin, tingnan natin yung size. Yun, nine point five mga tropa ang size nito. The North Face. Wow, ganda nito mga tropa. Ayan o, kami pa solid mga tropa hanggang dun sa kabilang side. Tara, let's go. Sino lahat mga tropa, good afternoon, mga solid subscribers natin, oh. Shout out sa lahat. Mga ukay lover dyan, ukay ukay shoes. Ayan, dito tayo sa Anonas. I-upload natin ngayong araw na to, uh, November twenty-five, two thousand twenty-five. Hawak mga tropa, nine Pegasus, bagong-bago to. Tingnan naman yung ilalim, ang ganda, solid na solid. Oh. Ang size nito, size eleven. As ang presyo, medyo mahal pa mga tropa, to two to. Ayan, tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, right? L R T Anonas lang yun, oh. Oh, Anonas Station, L R T, maulan. Ito lang yan, oh. Baba nyo. Ito na yung kayo-kayo, katabi ng P S B. I-update natin ngayong uh, November twenty-five. Ayan, mga sapatos, mga sapatos, mga ano dito, mga cups. Ayan, oh. Daming solid mga cups dito, mga tropa, mga sombrero. Yung mahilig dyan, sombrero dyan, oh. Daming solid mga tropa, Nike, New York, ayan, oh. May mga dito, Anta, oh. Tapos meron dito, may nakita tayo dito ng Air Max mga tropa, oh. Ang kaya presyo niyan. Oh, medyo mahal mga tropa. Tapos Converse. Mga daming solid na ano dito, mga, mga ano tawag dito, mga sombrero. Tapos may arrival sila. Dito tayo sa mga, sa loob mga tropa, garments sila, oh. May mga garments dito, daming solid mga tropa. Tingnan natin, oh. Yan, oh. May mga mga maong pants. Tapos mga bag dyan, oh. Oh. Uh, trip yung mga bag dito, oh. Daming ano yan, daming solid yung mga bag dito. Doon tayo sa dulo. Ito, kita nyo yung Nike na yun, oh. Yun, oh. Nandito tayo sa bandang dulo mga tropa. Daming bag dito solid, oh. Ito bag, oh. Ito Converse pa nga ito. Magkano presyo? nine hundred eighty. Tapos meron dito ng Adidas mga tropa. Oh, magkano siya? five hundred eighty.
Ito meron nga dito ano, Fast and Furious number nine. Wow, magkano presyo niyan? five eighty lang mga tropa. Tapos dito yung mga sapatos, oh. No Rival. Ayan. Update na natin ngayong araw na to. November twenty-five, two thousand five. Tara. Tulungan ng mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, right? Mapatingnan natin Nike na Ambassador to LeBron James mga tropa. O may tatak na number twenty-three. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size, nasa anong gilid yung size nito. Anong size niyan? eight point five mga tropa ang size nito. Tingnan natin yung presyo kung magkano. Ito, mura lang siya, oh. one six, good fine condition mga tropa. Oh. LeBron, LeBron James. Tapos ito lining mga tropa na triple white. Oh. Magkano? Pang running shoes. Presyo one four lang, oh. Tapos ang size natin, tingnan natin yung size nito. Yun, eight point five mga tropa lining. Yan, hanap pa tayo na ang solid na sapatos mga tropa. Ito, lining din mga tropa. Oh. Ito, goods pa ilalim. Presyo one six. Tapos ang size nito, tingnan natin yung size. Yun, yung size eight mga tropa. Lining. Ito, lining pa rin yun. Lining ba ito? Ay, Doctor Kung mga tropa. Presyo one four lang siya. Oh. Tapos Nike Sacai. Kaso medyo maliit mga tropa to. Presyo one six. Tapos ito, Jordan, ah, Nike pero Jordan mga tropa. Presyo one nine. Ayan, update natin yung ano dito, mga sapatos. Yung size nine mga tropa. Jordan. Tapos ito Adidas na ano. Ang ganda ng color din nito. Goods pa ilalim, oh. Presyo one nine. Tapos ang size, tingnan natin yung size. Yung sa yung size nyo. Yun, made in ano pa nga tropa, oh. Made in Vietnam po. Size nine. Yung Anta na to. Presyo one six, oh. Okay pa yung swilas. Goods na goods pa ang condition ng sinilas mga tropa. Tapos ang size nito, kaso medyo maliit lang, six point five. Lining, oh. Ito, lining din mga tropa. Ayun, oh. Magkano presyo? one four. Tapos ang size, mas maliit lang, seven point five mga tropa. Ganda nitong lining ito, pang forma, oh. Ito, lining pa rin. Ang daming lining dito mga tropa. Baka mahilig sa lining, baka ito yung hinahanap nyo, mga lining na sapatos. Ayan. O, presyo one nine, oh. Ang ganda ng ilalim po. Tapos ang size, dito sa gilid yung size niya. O, size eleven mga tropa, lining, oh.
Pang forma, pang basketball, pwede, pang running shoes, lining. Tapos ito, meron din tayo nakita dito, Anta mga tropa, Anta. Anta, oh. O, presyo one hundred lang, murang-mura lang mga tropa itong Anta na to. Tapos ang size natin, pang running shoes. Hindi natin makita ang size nito. Tanggalin natin yung size, ang papel. Ayan, tinanggal ko na yung papel mga tropa. Para makita natin yung size. Yun, eight point five mga tropa, oh. Anta. Presyo one three lang. New Balance, oh. Magkano presyo? one eight. Tapos may issue na katropa to, konting punit lang siya. Tapos ang size natin, size ten point five mga tropa. New Balance. New Balance na ano to, five one zero. Goods pa ilalim, oh. Tapos ito Adidas mga tropa, oh. Stand print, oh. Uy, ang ganda ng ilalim. Presyo one six. Tapos ang size, yun, U S size nine mga tropa. Made in, made in India pa, oh. Wow. Tapos ito, Nike Pegasus mga tropa, oh. Presyo ano to, one eight. Ang ganda ng ilalim mo, bago-bago pa ilalim nito. Tapos yung size nito, yun, medyo maliit mga tropa, size nine, no. Ganda ng loob, ganda ng ilalim, ganda ng mukha. Bago-bago pa yung ano mga tropa, Nike Pegasus. Ito Nike na ano to, Nike S B ba to? Ito Nike S B, presyo ano lang siya, oh. Presyo one six lang. Tapos ang size, hindi natin makita ang size. Yun lang, hindi natin makita ang size dito. Yung mga size dito, mga nine point five or ten. Mga tropa, oh, tingnan natin yung mga Adidas dito. Ang daming Adidas dito na solid, oh. Oh, magkano ang presyo? one four. Tapos ang size, yun, size nine, no? Made in Indonesia pa mga tropa. Gwapo nito, solid solid na Adidas ito. Ganda ng ilalim. Tapos meron itong Adidas na rin to. Gamoso. Presyo one four. one four lang ito pang Adidas, oh. Tapos ang size, yun, kasyang kasya sa akin, oh. Made in Colombia pa. eight point five mga tropa. Ano pa tayo to? Itong sapatos ito.
Ito, one three lang siya, oh. Tapos may Air Jordan dito mga tropa, oh. Nalukat to. Presyo one four lang. Kaso mukhang maliit lang to. O, size seven lang, oh. Ito, ang ganda ng Puma nito mga tropa, oh. Ang ganda ng ilalim, solid na solid. Presyo one eight lang, oh. Tapos ang size natin, tingnan natin size. Kung anong size, uy, muntik na mahulog mga tropa. Size nine. Yun, size nine mga tropa, oh. Puma. Presyo one eight. Ang ganda ng ilalim, solid pa mga tropa to. May nakita tayong D C dito. Ang forma nyo. O, ang ganda ng ilalim po. Magkano ang presyo nito? one six. one six o one three. Yun, one three ka tropa. Murang-mura ng D C na to. Ang forma, oh. Tapos ang size, tingnan natin yung size para sure tayo. Yun, oh, eight point five mga tropa ang size nito. D C. Ito, tingnan natin to. One sapatos to. Ang ganda nito, oh. Kampa. Magkano? one, one three. Ito maliit na Air Force One, oh. Presyo one six lang. Tapos ang size. Mas maliit ang size nito mga tropa. Yung size yan. Size seven ng mga tropa yung size nito. Dito. Ang gwapo din to. Nike S B, oh. Ang batang size. Presyo ano lang to, one three. Maliit lang, oh. Yung mga size nito, mga size five. Ito lining na pang bata rin, oh. Ito Nike. Nike na pang running shoes, oh. Presyo one six. Tapos ang size yun, eight point five mga tropa. Dami sulit mga tropa, daming bagong display, oh. Under Armour. Tapos meron ditong Kevin, Kevin Durant mga tropa pang basketball, oh. Yun, ganda ng ilalim po. Presyo one nine. Anong size nito? Hindi natin makita ang size nito mga trops. Tingnan natin dito sa ano, lapag natin, tapos tanggalin natin yung size. Yun, size ten mga tropa. Kasi may medyo ano lang, may konting gasgas lang mga tropa. Hindi talaga mawala eh. Isa kayo kay mga issue ng mga sapatos. Pero yung mga sulit pa rin, mga legit na mga sapatos dito mga tropa.